Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid. At welcome na naman sa ating munting channel. Marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood ng ating video. I-share nyo lang po sa inyong mga kakilala at mga kapamilya ang mga karunungan na naibahagi ko dito nang sa ganoon ay inyo din silang matulungan. Sa video pong ito mga kapatid ay tuturuan ko kayo ng isang mabisang paraan upang lahat ng tao na iyong makakasalubong o makakaharap ay matutuwa at ngingiti. Pero bago natin ipagpatuloy, kung ngayon ka palang napadaan sa channel na ito ay mag-subscribe ka na at pindutin ang iyong notification bell. Hanap mo ba mga kapatid ang isang karunungan na makakatulong sa inyo upang magiging maamo sa inyo? Matutuwa siya kapag ikaw ay nakakaharap. At kung ang taong ito ay may galit sa inyo, ay mawawala ang kanyang galit. Tayo po ay gagamit ng isang mahiwaga at mabisang orasyon upang mapaamo ang lahat ng tao sa ating paligid. Papaano nga ba natin ito gamitin ang orasyon na ito? Una po sa lahat ay inirekomenda ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa mga baguhan pa sa paggamit ng mga orasyon, ay dasalin niyo muna po ang orasyon na ito sa loob ng siyam na araw. Dasalin sa umaga at sa gabi. Una po ay magdasal ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong Sumasampalataya. At pagkatapos po ay isunod ang orasyon ng tatlong ulit. At kapag gagamitin nyo na ito, ay usalin lamang ito sa umaga. Lagi pong unahan ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria at Sumasampalataya. At pagkatapos ay hipan ang inyong dibdib. Huwag pong kalimutan mga kapatid na dapat nyo muna itong pabisain ng siyam na araw upang sigurado po na mapapabisa ninyo ito. At sigurado po ako na lahat ng tao na inyong makakasalubong o makakaharap ay maamong maamo at para bang natutuwa o masaya kung ikaw ay kanyang makikita. Ito po ang orasyon na inyong gagamitin mga kapatid.
Saludarum Baras ni Senyor Santos, San Joseptum, Igusum, Vibium Dium Domine. Amen. Yan po ang orasyon na inyong babanggitin ng tatlong ulit at pagkatapos ay hipan ang inyong dibdib bago po kayo umalis ng inyong bahay. Sigurado po ako na lahat ng inyong makakasalubong ay ngingiti sa inyo at para bang maamong maamo ito sa inyo. Gamitin po ang mahiwagang orasyon na ito para sa kabutihan at huwag po sa panlalamang ng inyong kapwa-tao sapagkat sagrado po ito. Siguradong may balik ito sapagkat ito'y galing sa ating Diyos. Hiling ko po sa inyo na i-share niyo po ang videong ito nang sa ganoon ay mas marami po tayong matulungan. Para po sa inyong mga kapamilya na nandoon sa ibang bansa na may mga malulupit na amo. Turuan niyo po sila kung papaano gamitin ang pamamaraan na ito, mga kapatid. Salamat po sa inyo at hanggang dito na lamang po ang aking video. Hiling ko po at ipagdarasal ng lahat po ng aking mga subscriber at nanonood ng aking mga video ay bigyan po kayo palagi ng ating mahal na Diyos ng masaganang buhay at proteksyon. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat at God bless.